Hello guys, good afternoon. So isa pong uh, tips, okay, para sa mga uh, nag-o-audit or uh, sasalang sa mga audit. Okay? Sa mga nag-o-audit or gustong mag-audit, kailangan po ay certified po kayo ng anong standard po ang inyong i-audit. Okay, pag nga naman po hindi kayo auditor or hindi kayo mag-audit, okay lang po na kayo po ay sumalang sa audit as an auditee, hindi po as an auditor. Okay guys, tandaan nyo, minsan kasi pag may mga external, especially external, pag nag, nag, uh, nag uh, papa-certify kayo ng inyong organization, hinahanap po yan ng mga external party ang inyong certification kung kayo po ay internally uh, or internal auditor, no? Kailangan nag-train kayo ng three days as internal auditor. Tandaan nyo guys, ang napakagandang training po is yung three days internal audit. Hindi po yan one day lang. Pag one day po yan na audit, awareness lang po yan. So not valid. Sa amin, hindi po kami uh, nagpapa, nagpapa-training ng isang araw lang as an internal auditor. Nagpapa-training po kami three days para covered po lahat ng subject or ng clauses at hindi po nagmamadali ang trainer. Maraming salamat guys. Yan po ang tips for the day.